Kung naghanap kayo ng mga murang gadget, cellphone, wow, ang daming people ngayon dito. Kita nyo naman. O, di ba? Alright, ayan, Bodega sa Taytay. Ayan po siya, no? Bali na sa first floor, New Public Market, Taytay Rizal. Block number 1, stall number 20. Ayan, nag-open to 7 ng umaga hanggang 9 ng gabi. Okay, dinudumog sila, oh. Kita nyo naman. Tuloy-tuloy pa rin yung buy one take one nila na cellphone. Ayan, bali, balita ko, mas bumaba yung mga presyo. Tapos may mga mystery gadgets dyan. So yun mga buddy, bali nag-open pala tong Bodega sa Taytay alas 7 ng umaga po. Ayan, tapos hanggang alas 9 ng gabi. So baka dito kayo makabili ng mga murang cellphone, mga TV, speaker, laptop. So lahat po yan, alamin natin yung price. Ayan, bali nag-update lang tayo ngayon, no? So ngayon ay August na, bilis ng araw. So samahan niyo ako mga buddy. Pero bago ang lahat, paki-subscribe yung YouTube natin, paki-follow na rin yung page natin, Swamme Buddy Lakay, at TikTok natin, Swamme Buddy. Yun po. Okay mga buddy, bali mag-uumpisa tayo sa mga TV, ano, tapos mga speaker. So makakasama natin si Sir Soher. Ayan.
Hello po.
Isang staff dito sa Bodega sa Taytay. So sir, ano po yung mga available na smart TV niyo ngayon?
May smart TV kami na Bisol. May kasama na siyang air cooler, air fryer, tsaka bracket.
Wow. Ano yan sir? 32 inches?
Yes, 32 inches na siya.
Opo. Tapos magkano yung price nito?
7499.
7499. Ito na yung mga freebies.
Yes. Opo, may air fryer, bracket, tsaka air cooler.
Yan, para malinaw sa kanila, no? Ayan, no, sa halagang, magkano price po?
Sa halagang 7499.
7499.
Yes.
32 inches. Yan, smart TV siya na by Soul, mga buddy. So, marami pa rin freebies, hindi nawawala sa Bodega sa Taytay po yan.
May 43 inches rin tayo na available.
Wow. Sige, sir. So, tuloy tayo mga buddy. Saan tayo kanina, sir?
Dito tayo, 43 inches Bisol Smart TV.
Okay.
May kasama na siyang Bisol stand fan, rice cooker, tsaka bracket. For only 8,999.
Yun, bali may mga previous siya ulit, oh.
Yes.
43 inches na po yan. Yan, sa mga naghanap ng malaking TV, smart TV na po yan. Sir, sa mga ibang inches po, may darating pa tulad ng mga mas malaking TV, gano'n.
May parating na po kaming mas malaki pa dyan sa 43 inches.
Yan, marami silang TV dito na 32 inches pala.
Mayroon din kaming ibang brand tulad nitong Singbest.
Yun.
Tulad niyan.
Yan, Singbest.
Ayan, malinaw.
Malinaw, oh. Yan, malinaw yan.
Oo. Tulad nito, ang kasama nito, may portable barbecue ka na, may cookware set, tsaka bracket. Ayan yung mga kasama ng TV.
Yung price nito, sir, magkano rin po?
Same price lang sila nitong 32, 7499 na lang.
Ah, para sila sa Bisol.
Yes.
Yan, Singbest yung brand nito.
Opo.
Smart TV rin po siya. Yan. So, malinaw siya mga buddy. Ito siya, oh. Yan yung Singbest. Yan. Mabilis ma-sold out yung mga TV nyo dito, sir, no?
Yes, mabilis po ma-sold out. Kung gusto nyo rin po mag-avail ng solo TV namin sa halagang 5,999.
Okay.
Pero ang kasama niya, bracket lang. Wala nang kasamang iba.
Okay. Yun, para malinaw sa kanila.
Opo.
So, next tayo, sir, sa mga speaker naman. May mga available pa kaya, no? Magkano naman yung speaker nyo po?
May available po kaming speaker tulad nitong Magic na ginagamit namin ngayon na sa halagang 2499.
2499. Malakas na yan, sir.
Yeah.
Sobra.
Malakas. Sa sobrang lakas, para na po kayo nagsisigawan ng kasama mo.
Yun. Tapos yung ibang ano, speaker nyo.
May ganito rin po kaming speaker sa halagang 1,999.
Mas mura siya konti, ano.
Oo. Malakas na rin to. Kumbaga, parang same lakas lang sila ng sound.
So, yung pinakamalaki yung speaker, ito siya.
Ito yung pinakamalaking speaker namin na available.
Yan, ang laki nga, ang taas.
Yes. Ang tatak nito, Brudo.
Grodo.
Oo.
Magkano yung presyo nito, sir?
5,499.
5499.
Opo.
Okay. Ang laki, ang taas niyan. Sobrang lakas niyan, mga buddy. Ayan, kung naghanap kayo ng mga TV na pasok sa budget nyo, mga budget price, punta lang kayo dito sa Bodega sa Taytay, no? Okay mga buddy, next tayo sa mga cellphone mamaya, no? Kasi medyo kita nyo naman, maraming dumating na customer. Tapos mga laptop next natin mamaya. So ito yung mga laptop nila ngayon, ano? Mga budget price na laptop. Mga brand new po ito, baka naghanap kayo sa mga student. Meron dito Dell. Ang price nito, 4,499. Ayan po siya. Yan yung pinaka-specs. Yan. Sa halagang 4,699, may laptop na kayo na brand new. Yan. Swak sa budget nyo yan, mga buddy.
Mamaya, next tayo sa mga cellphone. Meron pa rin sila dito mga bundle-bundle, no? Buy one, take one. Tapos yung mga individual na gaming phone, mamaya, flex natin. So sa mga cellphone na tayo, ano? Bale, samahan tayo ni Sir JR. Bale, mag-flex tayo ng mga tablet, cellphone. Sir, anong unang papakita natin?
Dito muna po tayo sa buy one take one natin. Dalawa na ang cellphone niya, tapos may freebies ka pa. Saan ka pa?
Yun, sige po.
Ito, sa buy one take one natin, may Oppo na tayo, A83. Tapos may Oppo A15s sa halagang 4,799.
Okay. Sir, wait lang. Ilang gig po to? Ito ilang gig yung cellphone?
Dalawa na ang cellphone natin, may freebies pang mini fan at stand phone.
Yun. Sir, yung
Ang GB po niya ay 128 GB, 6 RAM na po. Parehas lang po silang 128 GB na din, 6 RAM. Tapos meron pa po tayo dyan, may tablet din po tayo, nagkakahalaga din po siya ng 4,399. Saan ka pa, may tablet ka na, may backup phone ka pa. Sa halagang 4,399.
anong phone po yan, sir, yung kasama niya?
Vivo Y81.
Ayan. So, ilang gig yan? Siguro, ano, 64 or 32, ano?
128 po siya, sir.
Ah, 128? Ayos na rin.
Yes po. Mataas na po siya, sir.
So, next tayo sa ibang tablet nyo, sir. So, saan po yung mga available nyo po na iba?
Ito po, lahat po ng tablet natin available.
Tulad nito.
Nagkakahalaga po siya ng 2399 na lang po siya, boss.
Oh, bumaba siya, no?
Yes po, sir. Naka-Spark Pro na po tayo. 512 mil GB.
GB. Oh, mataas na siya.
12 RAM na din siya, boss.
2,499. Ay, 2399.
Opo. 2399 na lang po siya, boss.
Okay. Malaki na yung screen.
Meron po tayo dito, Spark Pro Max. Nagkakahalaga din po siya ng 2,399. Wait lang.
Sige, sir. Flex mo lang.
Naka 512 GB na din po siya, tapos 12 RAM.
Yun. 2399 din.
Yes po, 2399 lang po siya sa halagang 2399, may tablet ka na.
Marami silang stocks ngayon, no? Sa mga naghahanap, sa mga student na naghanap ng tablet.
Madami kaming stock, mga Yes. Ito, may pambata din po tayo. Nagkakahalaga siya ng 1699, good quality na din po siya. Nagagamit po siya ng bata.
You know, budget price na yan, 1699 lang.
Yes. Iba't ibang color, sir, meron po kami dito. Kumpleto po kami sa color, mga ma'am and sir. Avail na po kayo.
Yan, dito lang yan sa Bodega sa Taytay. Try nyo dayuhin.
Yes. Ito po, may white din po tayo dito. May yellow.
Marami silang stocks ngayon.
Kumpleto po kami niyan. Bibigyan ko po kayo ng freebies na stand phone tsaka mini fan.
Yun, try nyo na lang dayuhin. So yung ibang bundle na hindi namin na-flex, marami kayong pagpipilian dito na ibang klase, ano?
Madaming pagpipilian po dyan. Iba't ibang presyo na din po siya.
Oo. Meron dito 3,999, no?
Yes. May tablet ka na, may speaker ka pa, may stand phone ka, may cellphone ka pa.
Cellphone din siya, no? Tablet. Yan, bali Spark Pro na 512 GB tablet.
Yes.
Tapos cellphone na, anong cellphone to, sir?
Oppo A37.
A37, 3,999. Okay, dako tayo sa ano, sa mga individual naman po.
Yes. Yes. May individual po kami dito. Kompleto po sa mga may Smart 8, 8 Pro na 128 GB, 16 RAM na po siya. Kayang-kaya niya na po lahat. Nagkakahalaga po siya ng 4,399.
Oh, wow, ang dami pa. Ayan, no, sa mga naghahanap ng murang cellphone.
Yes po. Available po lahat ng kulay namin, mga ma'am and sir. Punta po kayo dito sa Bodega sa Taytay.
Sige, sir. Yung iba po, ito yung mga ibang unit.
May Redmi A3 po tayo. Nagkakahalaga din po siya ng 3,299.
Sir, ilang gig na po yan?
64 gig na din po siya.
Oh, 64 GB na siya, mga buddy. Talagang 3299 lang. Tapos meron dito 3799 naman.
Yes. Oppo A17K.
Okay.
Nagkakahalaga siya ng 3799 po.
64 GB na rin siya.
Yes, 64 GB na siya.
So lahat to mga brand new po. Okay.
Yes, mga brand new po siya, nakasealed po siya lahat. So, may 030 din po siya, may 030 din po tayo. Nagkakahalaga po siya ng 9,199.
Yan o, sa mga naghanap ng gaming phone.
Yes, gaming phone na po siya.
Infinix. O Infinix.
Pambasagan na din po. Saan po kayo doon? 256 GB na din po siya, 16 RAM na din po. Good quality for gaming. May Note 40 po tayo dyan, mga boss madam. So, nagkakahalaga din po siya ng 9,999.
Ang dami.
256 na din po siya, tsaka 16 RAM na po.
Malaki na yung screen, no? Tsaka malilinaw yung mga ganitong bagong labas, no?
Yes, full screen na po siya. Malilinaw po siya, boss.
Ito, 108 megapixel na siya.
Yes po.
Oh, malinaw na to.
5,000 milliampere battery po siya, mga boss, madam.
108 megapixel pala siya.
May Honor tayo dito.
Sige, next tayo.
X5 Plus. Nagkakahalaga siya ng 5,199 na lang, mga boss, madam.
Okay, next tayo, sir, sa ibang Android phone or gaming phone.
Yes.
Meron kayo dito RS4.
Yes, may RS4 po kami dito. Ito po yung bestseller namin, mga boss, madam.
Wow.
16 GB na siya, 128 RAM. Nagkakahalaga po siya ng 5,799.
Oh, murang-mura na siya, no?
Saan ka pa?
Mura ulit.
Murang-mura na po siya.
Bumagsak ulit yung presyo niya, mga buddy.
Yes. Kung naghahanap po kayo ng Tecno for gaming, may 256 GB na siya, naka 16 RAM na siya. Nagkakahalaga siya ng
499.
Spark C20 na po siya, mga boss, madam.
Tsaka marami pa sila, no?
Madami pa po tayo dyang iba. Naka 50 MP na din po siya sa camera, yung linaw niya.
Oh, malinaw na rin. 6.6 yung screen.
Yes.
So, lumabas tayo saglit. Mamaya tuloy natin, ano? Kasi may mga customer ulit na pumasok, mga buddy. Alam nyo naman na dinadayo si Bodega sa Taytay. Okay, mga buddy. So, dito muna tayo sa mga mystery gadgets, no? Hindi pa rin sa kanila nawawala to. Dati marami daw to eh. Konti na lang, no? Sa halagang 1699. Ayan, mystery gadgets. Ang laman nito, cellphone din, Android. Tapos maraming freebies daw po. So, hindi kayo talo. Tapos meron din 999. Ayan po, mystery gadgets. So, medyo marami pa, no? Okay, bago tayo dumako sa ibang unit na Android phone, meron dito freebies ng mga cellphone, no? Mga accessories. Kung makabili po kayo ng individual na cellphone, may kasamang 7 piraso. Ito sila. Ayan. Okay po. Ito yung isa, microphone stand. Tapos, ito selfie stick, cable protector, at yung ito naman para hindi mabasa yung cellphone nyo pagka naliligo kayo. Tapos meron dito sa mga nag-gaming, yung nilalagay sa kamay. Ito po siya. Tapos meron dito ungrip, no? Yan. Yan. Tapos ito, patungan din ng cellphone to eh. Yan. Ito yung mga kasama, mga buddy. 7 pieces. Yan. Pagka nakabili kayo ng cellphone na individual. So may mga customer pa sila dito. Mga nag-purchase. Wow. Yan yung mga ibang bundle nila, no? Mga buddy, tuloy na tayo dito sa mga ibang unit nila, no? Sa mga naghanap ng mga gaming phone. Ayan. Ito tulad nito. Pova 6, 128 GB. Sa halagang 7299. Ayan. Tecno. Ayan, gaming phone po ito. Malinaw na rin yung camera na ito eh. 50 megapixel mga buddy. Ayan. So marami silang gaming phone dito. Bumaba yung mga price eh. Tulad nito, 5799 na lang. RS4, bestseller nila. So marami pa sa kanila. Yan, ito yung Hot 44 mga buddy na gaming phone or pang sarili nyo lang sa halagang 6,999. Yan po. 256 GB na po siya. Yan, marami pa, no? So meron pa dito Itel na 3,399 yung price. 64 gig na siya, no? Yan. Ito siya. Yan. 64 GB. Marami pa. Tapos kung naghanap kayo ng ibang unit, tulad nito, Vivo na Y71.
Sa halagang, uy, ito, 1799 na lang, oh. 1799. Vivo Y71. Ito po siya, oh. Oh, brand new Android po, no? Murang-mura na to. Meron pa dito 1,999. Vivo Y81 naman po siya. Ito siya. 13 megapixel, no? Ayan. Malinaw na rin siya. So marami pa mga buddy. Maraming budget price dito na Android phone. Meron din sila dito Samsung. Nagkahalaga ng 3799. Ayan, 3799. Galaxy A05. Ang dami pa, oh. 64 gig pala to, 64 gig. Ayan. Marami pa. Okay. So ito 3299 Redmi A3. Wow. Ito 6.7 na rin yung screen. Ito mga buddy, oh. Ilang gig to? 64 GB na rin siya. Yan. Yan yung ibang unit nila. Ito mga buddy, sa mga naghanap ng tablet, no? Available sa kanila. Ito po. Sa halagang 5399. Ayan po. 5,399. Vista Tab. Ayan. Itel. Available sa kanila. So murang-mura na rin, no? Kumpara sa iba. Bumaba rin siya mga buddy. Ayan.
Tara na at silipin natin ang mga bagong stocks na dumating kay Bodega ni Ninong. Sa mga naghahanap po ng murang gadgets tulad ng cellphone, laptop, tablet, at mga appliances tulad ng smart TV, speaker, ayan, Bodega ni Ninong. Tingnan nyo naman ang daming tao ngayon dito dahil nga dinadayo na rin talaga. So ayan, pasok tayo konti para makita nyo rin mga buddy. Ayan po sila, patong-patong na box. Ang dami niya, no? Mga gadgets po ang laman ng mga yan. Dayuhin nyo na agad mga buddy sa New Public Taytay Market po sa Taytay Rizal. Ayan po. See you next vlog po. Bye bye. God bless.
Yun mga buddy, dito na magtatapos yung ating vlog. So natapos din natin, ano? Ay sir. Medyo magulo, ano? Kasi dami tao eh. Nahirapan tayo mag-vlog. Dami tao talaga. Dinadayo na rin. Yes sir.
Ano pangalan?
Swamme Buddy po. Ayan po, follow sir ha. Oh, thank you, thank you. <laughs> So yun, hanggang dito na lang ulit. Subscribe sa mga bago, pakipollow rin yung page natin, Swamme Buddy Lakay. TikTok natin, Swamme Buddy po. So yun, puntahan nyo na lang dito kung may nagustuhan kayo sa Pinex natin, sa mga naghanap ng murang gadgets at appliances po.